Na buhay mga kabelly, another vlog for today. Andito po kami ngayon. Asian Cuisine, Unli Buffet. Yan, eat all you can. two ninety-nine yan. Nandito na, nandito na po sa loob sila. Yun, kasama po namin yung ate ko. Uh, lali nag, uh, pauwi po kami ng Bulacan. Yun, na-meet po kami sa San Fernando. Meron ka. Hello.
Lamig.
Lamig. Dito ako yung dinner po. Unli Buffet. Marami. Yun. Kare-kare, bagnet. Tapsoy. Konti na lang ata ay. Calamares. Ano to? Fried chicken.
Lamig.
Ayun, kumakain na. <laughs> Kumakain na agad dinuguan.
Dinuguan.
Chicken caldereta. Dito po ito sa ano, highway ng Baliuag. Yan. Tapat po niya yung ano, yung dati namin. Parang may, ayun. Anong tawag doon, Biak? Ayun o, sa plaza. Ayun, yes. Tapat po siya ng plaza. Alessandra. Ate, oh. Ani na naman yan, te. <laughs> Dami pa kumakain. Hanggang ten o'clock daw po ito. two ninety-nine. Ani buffet. Yun, ano to? Green pork binagoongan. Gusto ko to. Pork binagoongan. Si Ayla, <laughs> fried chicken lang kuha. Yan, yan, yan. Kain po tayo. Yan, kasama na po namin yung kapatid ko. <laughs> Nakita kami sa San Fernando.
Pulot sa San Fernando.
Ulit sa San Fernando. Pauwi po kami ng Bulacan yan.
Marami na ganyan doon?
Hmm. Mahina lang.
Hmm.
Kain po.
Kain po.
Spare ribs sa akin din, nakita ko. Pangalan, spare ribs.
Sarap ng dinuguan, te.
Ayan o, Teo.
Wow.
Hindi na nag-rice.
Diet ako.
Ah, kasi ano, si Ping, ang laki ng pinayat.
Pero ang laki niya.
Anong ginawa niya daw? Nag-no rice talaga ba?
Hindi, hindi naman. Kumakain lang kunyari, pag lunch, kasi hindi talaga nagdi-dinner yun.
Pag dinner, hindi na.
Pero pag may okasyon naman, kakain siya. Pero usually talaga kahit galing sa school, mamamapak lang ng ulam. Hindi na siya kakain.
Hindi siya nag-rice.
Tapos hanggang gano'n na lang yung, yung rice niya.
Kahit sa tanghali, gano'n.
Mm. Ano siya, kain rice. Ano, mai baka daw kala naiwan ka sa atin. <laughs> Pero dalawa yung signal. Isa lang.
Dalawa. Magkaiba yung isa hindi gumagana.
Hindi, hindi siya sabay.
Hmm. Ah, ah, hindi, isa lang.
Isa lang talaga.
Pag may isa, pag yung isa, kabilang way.
Ngayon pa ako nadating.
Kaya nga eh, nung pa ako natin, alam mo ba, hanggang ten sila eh.
Eh?
Hanggang ten o'clock po ito eh. Ang dami pa po nga dumarating. Mas magagaling natin sa ghost town eh. Ang sabi ko kasi nila yung ghost town dito.
Di ba ghost town ba? Ay, katabi? Kala ko diba San Rafael?
Kaya maraming tao eh, dyan eh. May ghost town po sa tabi na ito.
Wala na rito yun.
Eh, may pusa. Ay, hindi.
Yung mga bago ba?
Daddy Bobo.
Mga Beli, kain tayo. Mga Beli, naglibre si Missus Kabelly.
Ay, ako. <laughs> Siya, libre niya po kami. Thank you for the sponsor, Kabelly.
Sinad Serve na po si Ayla na din ng coffee jelly na oh, coffee jelly po. Tapos meron pa dun eh, parang ano, masarap nga rin isa. Ewan ko ano yun. Yung ano ano ano.
That
Ayun, ito yung ito. Hahati na sana kami, wala kasing hindi, humingi ng ano, gatas.
Kailan daw
Hmm.
Ano ito sa kanila?
Na
Yung refill po ba ng gala?
Nang.
coffee jelly? Wala na ba yun? Meron sa kabila eh. Ano yung kabila?
Anong kabila? Saging yung kabila.
Ayun eh. Parang ano, saging tong ano.
Ay, siya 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 na siya siya siya
Hindi, bago yan na.
<laughs>
sarasa siya siya. Oo nga, ang basa ko kagad spare ribs yung pala hindi.
Sarap saba.
Kabilang yung ano. Hindi din basa ko, mali ako. Sabi ko, ano yan, sarasa ba? Sarasa.
Sarap. Serve ka na di.
Oh, busog na ako.
Chicken. Nasaan may chicken?
Nagda-diet. Ewan ko. Hindi ko kumuha dun.
Ito ka na, <laughs> konti lang. Ba, di ko maubos.
Ang anghang nga, Angela.
Aha.
Ate?
Ang anghang.
<laughs>
Sarap.
May second floor siguro to. Ha?
Ito lang. Dessert na dessert.
<laughs> Coffee jelly at saka yung minatamisan kong kamote at saka
Anong dessert niya? Ito ano yun? Sago?
Saging.
hindi, sago at saka saging.
Mm, masarap.
Halo-halo yan.
<laughs> Halo-halo.
<laughs> Walang ano.
Walang gatas.
Ang anghang.
<laughs>
Anghang pala yan eh.
Pero masarap nga, may promise.
Tapos na po kami mag-dinner. Yun, tapos na kami sa Asian Cuisine. Palabas na po. <laughs> Nauna na po si Kabelly sa labas. Yan, nakapag ano na rin siya. Diretso na kami kasi nagbayad na si Kabelly. Yan.
Yun ang ayos. Asian Cuisine. Ah.
<laughs>
Tapos doon po sa kabila nito eh, may ano, ano yung ghost town.
Ghost town.
Kaya marami po ditong mga nagtitinda. Papasok daw tayo sa ghost town, sabi ni Nadine. <laughs> Mag-ghost town na daw siya.
Wag na. <laughs>
Anong gagawin?